Gusto ko yon. Yun ang gusto ko. Yung dapat masunod.
Alin?
Yung 1.5 billion, billion, ayoko ng million, ayoko ng million, billion, billion.
1.5 billion, hindi nga pwede.
Eh, ba't hindi nga pwede?
600 million na lang.
Ayoko.
Masyado nang halata eh.
Alam mo, ang napag-usapan natin, 1.5 billion.
Huwag na. 600 million na lang. Okay na yun.
O sige, deliver mo sa bahay ah. Sa bahay.
Oo, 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 oo.
Sa bahay. Nga mga kabatang helmet, parang lukring lang. <laughs>
<laughs> Nalukri.
Kasi nagtatantrums nga.
Oh.
Ayan mga kabatang helmet. Galing sa ICI, Bichugapar.
Oo.
Yan ay testamento nila Bryce, tsaka ni Engineer Alcantara.
At saka ni, oo, ni Alcantara. Oo.
Na nagtantrums nga daw itong si Mr.
Mm.
Villanueva nung hindi naibigay yung gustong 1.5 billion. At ibinaba na lang ng 600M. So nagkaroon pa ng negotiation.
Oo. Kasi nga hindi nga kayang ibigay siguro.
Grabe. Teka lang, yung 1.5 billion na yan, tax natin yan?
Oo.
Kaperahan natin yan?
Oo. Ng bawat isa sa atin na nagpapakahirap magtrabaho, na nagtitipid na lang parate para meron tayong maipagtustos sa mga pangangailangan natin.
Eh bakit? Eh, di ba pangailangan din nila? Kasi parang tayo na yung sumuporta sa kanila eh.
Oo naman.
Tayo na yung bumuhay.
May ambag tayo sa sarap ng buhay nila.
Teka, eh bakit humihingi ng 1.5 billion itong si Mr. Villanueva?
Eh baka masarap.
Ha? Masarap?
Oo.
Tapos 600M na lang daw ang kaya.
Oo. Masarap ang maraming pera, no?
Grabe.
Sarap ng tulog nun.
Hindi sila nahihiya, hindi sila nahihiya. Pera ng taong bayan yan.
Mamalay.
Yan tayo eh. Pero ayan nga mga kabatang helmet, dahil nga araw na nga ng mga patay. Talagang, alam mo yun, yung mga ghost projects na yan, at talagang, alam niyo yun, talagang mamamatay ka ine sa buwisit sa galit pag nalaman mo na yung perang pinaghirapan mo, yung pinagtrabahuhan mo, ng dugot pawis mo, napunta lang sa mga ganitong klaseng tao.
Oh. Oh.
At pinangsugal lang din ng iba, pinatalo pa.
Mm. Correct. Mm. Ba?
O ano mga kabatang helmet, malapit na magpasko. Wala pa bang mananagot? Wala pa bang makukulong? Abay, follow up, follow up, check, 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 diba?
Mm.
Pero nakakaloka lang talaga, no? The face and the nerve, ang kapal.
Gano'n kakapal? Mga 1.5.
1.5B. Ang tarap tampalin, no?
Tampal-tampalin ng.
Tampal-tampalin talaga. Pero, ay naku mga kabatang helmet. O, i-comment nyo lang dyan kung ano masasabi nyo. Basta, Kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga ina-upload namin na video ko para basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet na mo keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O nga pala, mag-ingat po sa lahat ng mga kababayan natin na pupunta sa pansyon, sa sementeryo.
Hmm.
Mag-ingat po dahil maulan at may low pressure. Kung hindi nyo kaya, wag na kayong pumunta, lalo na yung mga senior citizen. Kasi mahirap, baka magkaroon ng stampede at saka yung baha, yung ulan.
Hmm.
Pwede naman tayo magdasal sa loob ng bahay at magpamisa na lang po kayo.
Mm.